Sa nakaraang kaganapan ay natapos tayo kung saan dahil hindi ni Quincy Sun matanggap-tanggap ang kanyang pagkapahiya mula sa kanyang ipinagmamalaking tao, kaya mas pinili na lang niyang idaan ang lahat sa paglalasing, sapagkat para dito dahil sa kaganapang nagpahiya sa kanya ay mas lalo nang nawalan siya ng pag-asang manalo sa pagtingin ni Tinsley Wen na lubos niyang kinahuhumalingan. Subalit sa mga sandali ring iyon habang ang mayabang na lalaki ay patuloy lang na naglalasing ay bigla namang tumawag si Mr. Huang sa kanyang telepono, kaya naman agad na nanumbalik ang saya nito sa isang iglap na para bang isang pag-iinarte lang ang nangyari kanina at malugod pa niyang tinanggap ang tawag. Sa kabilang linya naman laking tuwa ni Kalbo nang sagutin ni Mr. Sun ang kanyang tawag, at dahil may kailangan siya rito ay mabilis niyang binigyang katwiran ang mga sinabi niya kanina na isa lamang iyong biro sabay sabing nagtataka siya kung may alam ba itong isang tao. Kasunod nun ay ipinadala niya kay Mr. Sun ang isang larawan ng ating bida, at dahil sa larawan ay agad itong kinilala ni Mr. Sun bilang ang kapatid ni Whitney. Kaya naman nang malaman ng mayabang na may atraso si Finzon kay Mr. Huang ay tila umabot hanggang langit ang naging pagngiti nito, dahil kung gayon nga na nasaktan ng ating bida si Ginoong Huang ay sigurado siyang mapapasa kanya na si Tinsley. Samantala sa Zikyong Restaurant kung saan nagsasaya ang grupo ng bida, matapos tumayo si Tinsley ay kasabay ng kanyang pagtaas ng baso patapat kay Finzon hudyat ng pag-cheer sabay sabing masaya siyang muling makita ito. Kasunod nun ay nagtataka namang niyang tinanong ang ating bida kung umalis ba ito sa hukbo, o hindi kaya naman ay kung babalik pa ito doon. Sa katanungan ay hindi naman ito itinangging sagutin ni Finzon, ipinaliwanag niyang ang sitwasyon sa hangganan ay matatag kaya naman hindi na nila siya kailangan para sa ngayon. At nang marinig ni Miss Zia ang paliwanag ng ating bida ay tinanong niya ito kung ano na ang kanyang plano, sapagkat alam naman nilang kailangan nitong magtrabaho. Gayunpaman si Tinsley na ang sumagot para sa ating bida, ipinaliwanag niya kay Miss Zia na si Finzon ay nagbabantay sa bansa sa loob ng maraming taon kaya maaari na itong magpahinga ng ilang araw. Sa sinabi ni Tinsley ay kinumpirma ito ng ating bida, at ipinaliwanag niyang magpapahinga lang siya at haharapin ang isang personal na kadahilanan. Subalit nag-aalala namang napatingin si Miss Zia kay Finzon sapagkat naisip niyang sa panahon ngayon ay mahirap na maghanap ng trabaho, kaya naman sa tingin niya ay bibigyan na lang niya ito ng trabaho. Samantala sa mga sandali ring iyon ay bigla na lamang may dumating na isang waiter, at masaya nitong binati si Miss Wen. Bukod dyan ay iniabot niya pa sa babae ang isang card at ipinaliwanag niyang mayroon ng nagbayad sa bill nito. Dagdag pa niya na ang taong iyon na nagbigay ng card ay gusto itong maimbitahan sa kanyang lamesa na nasa pangalawang palapag.
Sa kabilang tabi nang makita ni Miss Zia ang nagaganap ay pabiro niya pa itong tinanong kung mula ba ito sa isa sa mga kanyang tagahanga. Matapos niyang bolahin si Tinsley ay humarap naman siya kay Finzon at inasar niya ito sa kadahilanang parang mas disente pa ang lalaking iyon kaysa rito. Subalit kahit na gayon ay patay mali siya naman itong hindi pinansin ng ating bida, at sa halip ay masaya lang siyang sumubo ng isang kapirasong pagkain na nasa mesa. Sa kabilang banda ay nadidismaya namang tumayo si Tinsley mula sa kanyang bangko, kasunod nun ay naiinis niyang ibinigay ang kanyang bayad sa waiter kasama ang card. Bukod dyan ay ipinahayag niya pang ibigay nito ang pera at ang card pabalik sa taong nagbigay at sabihin nito doon na hindi niya gusto ang mga misteryo. At dahil sa sinabi ni Tinsley ay hindi na itinago pa ng lalaki ang pagkakakilanlan ng gustong mag-imbita, at mayabang niyang ipinaalam na iyon ay walang iba kundi si Son Kalen bilang si Mr. Son na siyang kapamilya ni Quincy Son, kaya naman ipinahayag niyang mas maiging maging matalino ang mga desisyon ng dalaga. Subalit sa kapangahasan ng waiter ay hindi na napigilan pa ni Tank na suntukin ang lalaki, sapagkat kasangkot pala nito ang mayabang na labis niyang kinaiinisan. Samantala dahil sa suntok ni Tank diretso sa pagmumukha ng lalaki ay labis itong nasaktan, at nagdulot pa sa matinding pagdurugo ng kanyang ilong dahilan upang mapaungol ito sa sakit. Maya-maya lang nang makabawi ang lalaki sa kanyang kamalayan ay agad niyang pinagbantaan si Tank, kung saan habang dinuduro-duro niya si Tank ay sinabi niya ritong kung mamamatay man ito ngayon ay tandaan nitong ito ang humiling sa kaganapang hindi inaasahan. Samantala dahil sa nangyaring alitan ay pinagsabihan ni Miss Zia ang kaibigan ng ating bida na masyado itong pabigla-bigla, dagdag pa niya na ang pamilyang Sun ay isang pamilyang militar. Gayunpaman ay binara ni Finzon ang mga pinagsasabi ni Miss Zia sa kadahilanang para sa kanya ay kailangan nila talagang agad na gumawa ng aksyon sa mga kagaya nitong walang kabuluhang panggigiit, sapagkat kung hindi nila iyon gagawin ay hindi sila titigilang pestihin. At maging si Tinsley ay sang-ayon sa sinabi ni Finzon gayong parati siya nitong pinagmumultuhan, naiinis niyang ipinaliwanag na hindi rin ito ang unang pagkakataong ginagawan siya ng kagaya nito ni Quincy Son kung saan gusto siya nitong makausap sa pribadong lugar. At maya-maya lang sa mga sandali ring iyon ay bigla namang may mga hindi inaasahang bisita ang dumating at mayayabang na pumasok sa pinto ng biglaan. Kasunod nun ng tuluyang makapasok ang lahat na kalalakihang nakapolong kasuotan ay agad nilang pinalibutan ang grupo ng ating bida dahilan upang mapukaw nila ang pansin ng grupo ng ating bida. Ilang sandali mula sa mga kalalakihan ring nakapolo na iyon ay lumabas ang isang mayabang na tao kasama ang waiter na inupakan ni Tank, at habang naglalakad ang nasabing lalaki ay tinatanong naman niya ang apat kung sino ang sumuntok sa kanyang empleyado. Samantala hindi na pinatagal pa ng waiter ang kanilang usapan at pinadali na niya ang lahat sa pamamagitan ng pagtuturo kay Tank kung saan sinabi niyang ito ang nanuntok sa kanya. Gayunpaman kahit na maraming kasamahan ang mayabang na waiter ay hindi ito ikinabahala ni Tank, bagkus ay nagawa pa niyang aminin siya ang may kagagawan sabay tanong na ano naman kung gayon.
Samantala matapos makita ni Tinsley si Son Kaylan ay agad niya itong tinanong kung paano ang magulang nito nagpalaki ng isang daga sa isang respetadong pamilya. Subalit kahit hindi direkta ang sagot ni Ginoong Son ay tumugon siyang huwag siya nitong puntiryahin dahil lang sa magkakilala silang dalawa. Itinuro niya kay Tinsley ang isang paparating na lalaki at ipinagbigay alam niyang ito si Mr. Chen na magiging host nila mamayang gabi. Sa kabilang banda naman kinilala ni Mr. Chen ang dalaga bilang fiancé ng kanyang kapatid. Bukod doon ay sinabi niya pa kay Tinsley na manatili sa kanilang tabi, at samahan siya nitong uminom ng sa gayon ay baka hayaan niya pang malayang umalis ang mga kaibigan nito. Gayunpaman nilinaw ni Tinsley sa lalaki na mayroon silang sirang ugnayan, kaya naman nakiusap siya kay Mr. Chen na maging mabait. Subalit wala naman ritong pakialam si Mr. Son, at sa halip ay ipinaliwanag pa niya kay Tinsley na ang Chen family ay isang makapangyarihang pamilya sa Ocean East o Hayden, at habang dahan-dahan niyang tinatangkang hawakan si Tinsley ay sinabi pa niyang ang pag-inom kasama si Mr. Chen ay hindi nito ikamamatay. Subalit sa kapangahasan ng lalaking hawakan si Tinsley nang walang pahintulot ay hindi na ito nagawa pang palampasin ng ating bida, kaya agad niyang binigyan ng isang malakas na tadyak sa pagmumuka ang mayabang na si Kaylan Son dahilan upang tumilapon ito sa di kalayuan. Matapos mangsipa ang ating bida ay makikitang tila masaya pa ito sa kanyang ginawa. Kasunod nun ay direktahan niyang tinanong ang lalaki kung sino ang nagbigay ng permiso ditong maaari itong manghawak. Samantala dahil sa ginawang pagtadyak ng ating bida ay naging dahilan ito upang bumulagta si Mr. Son sa sahig kasabay sa pagbubula ng bibig nito. Kaya't nang makita nila Mr. Chen at maging ang kanyang tauhan ang naganap ay labis nila itong ikinagulat, habang sa likod naman nila ay makikitang palihim ng tumatakas ang waiter gayong batid niyang hindi na magiging maganda pa para sa kanya ang susunod na kaganapan. Ilang sandali pa ay kahit kitang-kita na nila Mr. Chen ang ipinamalas na taglay na lakas ng kanilang kaharap ay hindi naman nila ito ikinapangamba, bagkus kinilala niya pa ang lakas ng ating bida kaya direkta niyang tinanong si Finzon kung sino ba ito. Sa tanong ay pabalang naman ritong sumagot ang ating bida kung saan habang siya ay naglalabas ng maitim na aura, kalmado niyang ipinaalam na siya ang taong hindi nila gugustuhing makalaban. Subalit natatawa namang may pang-iinsultong kinumpirma ni Mr. Chen si Lucifer kung totoo bang hindi nila kayang saktan ang kalooban nito, dagdag pa niya na may panghahamak na dito pa talaga sa Ocean East. At bukod pa dyan habang itinataas niya ang kanyang kamay bilang hudyat, ipinaliwanag niyang dahil sa tuno ng pananalita ng ating bida ay madali lang itong mawawala sa mundo. Kaya naman matapos lang magsalita si Mr. Chen ay agaran na ring sumugod ang kanyang mga tauhan sa grupo ng ating bida. Gayunpaman kahit kitang-kita na ng apat ang papasugod na kalaban ay nagawa pang sabihin ni Miss Zia kay Mr. Chen na sa tingin niya ay hindi nito ito magagawa, sapagkat ang pananakit ay labag sa batas. Subalit sa loob-looban naman niya ay labis na itong nakakaramdam pala ng takot, gayong lagot na sila sa dami ng kalaban.
Sa kabilang banda nang marinig ni Mr. Chen ang mga pinagsasabi ng dalaga ay muli lang nitong hindi sineryoso ang kanyang kaharap sa pag-aakalang isang mahina lang ang kanyang katapat. Ipinangalandakan niya sa buong silid na hayaan nito siyang sabihin dito kung sino ang tunay na gumagawa ng batas sa lungsod na ito. Gayunpaman ay hindi na naituloy pa ni Mr. Chen ang kanya sanang sasabihin dahil nakaramdam na ng pagkabagot ang ating bida, kaya naman upang matapos na ang lahat ay inutusan na niya si Tank na dalahin nito ang mga babae sa labas gayong siya na ang bahalang umayos rito. Nang marinig ni Tank ang utos sa kanya ng kanyang boss ay mabilis niya itong naintindihan habang naka-thumbs up pa. Bukod dun ay agaran na rin niyang pinuntahan ang dalawang babae sabay hingi ng tawad in advance para sa kanyang gagawin. Kasunod nito ay hindi na niya hinangian pa ng pagsang-ayon ng dalawa at agad na niyang hinawakan ang braso ng mga babae, at dali-dali na niya ang mga itong hinatak paalis sa lugar kung saan bawat mabunggo niya pang kalaban ay nagsisipag tilabsikan. Samantala nang makita ng isang lalaki na tumatakas ang tatlo ay mahigpit niyang inutusan ang kanyang mga kasamahan na kuhanin ang mga iyon. Subalit bago pa ang mga lalaki tuluyang makaalis ay agad na silang pinigilan ni Ginoong Chen dahilan upang matigilan ang kanyang mga tauhan. Matapos yun ay binalingan naman niya ang nagpaiwan sabay sabing medyo matapat ito, sapagkat hindi niya lubos akalaing handa ang ating bidang mamatay para lang sa dalawang babaeng iyon. Dagdag niya pa habang may halong katanungan at dinuduro ang bida na bagamat kinakaharap na nito ang kanyang pagkasawi ay masyado pa rin itong hambog, kaya naman desidido na siyang ito'y kanyang paiyakin. At matapos lang si Mr. Chen magbigay ng maikling pananalita ay dali-dali na ring umatake ang kanyang tauhan kay Finzon. Bukod dun ay sinabihan pa ng lalaki ang ating bida na kilalanin nito ang may likha. Gayunpaman ang tuluyang magtagpo ang kamao ng mayabang na tauhan ay walang kahirap-hirap lang naman itong napigilan ni Finzon gamit lang ang kanyang isang darili. Bukod dun ay may pang-aasar niya pang tinanong ang lalaki kung totoo ba ang sinasabi nito. Samantala laking gulat ng lalaki matapos masangga ng kanyang kalaban ang kanyang kamao gamit lang ang isang darili, kaya't para sa kanya ay isa itong malaking palaisipan kung mas malakas ba ang darili ng ating bida kaysa sa kanyang suntok. At dahil doon ay napagtanto ng isang lalaki na nasa kabilang tabi na isang sundalo ang kanilang kaharap, kaya agad siyang dumukot ng kutsilyo mula sa baywang at nakasakbit sa kanyang damit kasabay ng kanyang pagsasabi sa kanyang mga kasamahan na gumamit ng sandata. Kaya naman isa-isa na rin gumamit ng kani-kanilang armas ang kanyang mga kasamahan, at habang ihinahanda ng mga lalaki ang kanilang sandata ay mayabang namang nakipagpustahan ang lalaking nasa gitna kung sino kaya sa kanilang dalawa ang mananalo, ang kanyang talim ba o ang laman ng ating bida. Gayunpaman sa hamon ng lalaki ay hindi ito tinalikuran ni Finzon, at sa halip ay sinubukan niyang ang pagkumparahin ang dalawa kung saan gamit ang kanyang kamay ay madali lang niyang pinutol sa kalahati ang kutsilyo ng lalaki. Kaya naman matapos ni Lucifer maputol sa kalahati ang blade ay laking tuwa niya dahil siya ang nanalo. Maya-maya lang ay isa-isa namang pinabagsak ng ating bida ang mga kalahok sa sahig na para bang naglalaro lang ito ng pasahan at siya ang taya.
Ilang sandali pa ay makikitang bagsak ang apat sa semento at wala nang kakayahan pang bumangon dahil sa natamo nilang sakit sa katawan. Kasunod ng lahat matapos lang ang ating bidang makalapit kay Mr. Chen ay sinabihan na niya itong ito na ang susunod dahilan upang mabalot ang lalaki ng matinding takot. At sa umpisa ay sinubukan pa sana ni Ginoong Chen na pagbantaan si Finzon sa pamamagitan ng pagpapakilala sa kanyang pamilya bilang isang overlord sa Ocean East, kaya naman kung sasaktan siya nito ay tiyak na kakalabanin ng ating bida ang kanyang buong pamilya sapagkat hindi ito patatawarin nila. Dagdag niya pa na bagamat magaling ito sa larangan ng pakikipaglabanan, subalit maaari itong mamatay kung ang kaharap na niya ay isang baril sabay sabing hayaan siya nitong umalis kapalit nun ay kakalimutan niya ang lahat na nangyari ngayon. Gayunpaman kahit na gayong tutugisin siya ng Chen family ay walang pag-aalinlangan pa rin namang malakas na sinampal ni Lucifer si Mr. Chen. Bukod doon ay kinilala niya pa ang ina nito kung saan ipinangalan da kanyang ang asong Shangguan na iyon ay mataba, samantalang ang kanyang mga anak naman ay mga lalampalampa. Laking gulat ng lalaki matapos niyang malamang kilala ni Finzon ang kanyang ina, kaya naman hindi na nito alam pa kung ano ang gagawin. Sa kadahilanang ang kanyang ina ang pinakamakapangyarihang babae dito sa lungsod na maaaring magbigay ng kahit anong gustuhin nito, subalit binaliwala lang ng ating bida ang lahat. Gayunpaman dahil sa pagpupumilit ni Mr. Chen ay tuluyan ng hindi na nakapagpigil si Finzon sa kanyang panggagalaiti, gayong ang taong iyon ang pangalawa sa lahat na labis niyang pinakakinamumuhian, kaya't sa galit niya ay agad niyang sinipa ang lalaki upang patahimikin dahilan upang lumipad si Mr. Chen sa di kalayuan ng wala sa oras mula sa kanina nitong kinatatayuan. At maya-maya lang ay agad na ring tinapakan ni Lucifer sa likuran si Mr. Chen kahit na ito'y nagmamakaawang huwag siyang paslangin. Samantala galit na galit namang ipinaliwanag ng ating bida ang kahangalan ng pamilyang Chen, nilinaw niyang ang mga mabait na tao ay nawala ng kanilang mga pamilya, habang ang mga gumagawa ng masama ay namumuhay ng maligaya kaya naman hindi ito patas. Subalit sa sandali ring iyon ay bigla na lang may naramdaman si Finzon mula sa di kalayuan na anomalya dahilan upang agad siyang maalerto, at dahil sa hindi biro ang kanyang pangdama at bilis ay madali niya lang naiwasan ang isang bala ng baril kaya pansamantala ay hinayaan niya pa munang mabuhay pa ng kaunti ang pesti. Sa kabilang banda labis na nadismaya si Kalbo nang magmintis ang kanyang pagbaril, kaya dahil roon nang makita ni Mr. Chen si Mr. Huang ay agad siya ritong humingi ng saklolo kung saan nagpakilala pa siya bilang Chen Sihai. Nang marinig ni Kalbo ang hiling ni Chen Sihai sa una ay tinutukan niya ang ating bida ng baril sabay sabing patatawarin niya ito kung hahayaan nitong makaalis si Mr. Chen, ngunit sa kaloob-looban naman niya ay sa puntong maligtas niya ang lalaki ay tiyak na magkakaroon sa kanya ng utang na loob ang Chen family.
Gayunpaman sa pagbabanta ni Kalbo ay labis ritong nagpintig ang tainga ng ating bida dahilan upang sumiklab sa kanyang damdamin ang matinding apoy, at nang hindi na niya kinaya ang kanyang galit ay agad niya itong inilabas kay Mr. Chen kung saan malakas niya itong tinapakan na nagdulot sa pagkabali ng mga buto ng mayabang. At dahil doon ang mayabang na si Chen Sihai ay tuluyan ng nawala ng buhay sa isang iglap, at makapaligo na rin ng wala sa oras gamit ang kanyang sariling dugo. Matapos lang paslangin ng ating bida si Chen Sihai ay sa kanya lang ito ibinigay kay Kalbo, bukod doon ay sinabihan pa niya si Mr. Huang na ngayon ay maaari na niya itong makuha. Samantala nang makita ni Kalbo ang kalunos-lunos na pagkasawi ni Mr. Chen sa mga paa ng ating bida, labis ang kanyang gulat sapagkat pinatay lang nito ang young master ng Chen family. Gayunpaman di rin naglaon ay pinabayaan rin naman ni Kalbo ang lahat habang ikinakaway ang kanyang kamay senyales na mayroon itong tinatawag na wristback. Sa kanyang ginawa ay mabilis na dumating ang kanyang maraming tauhan kung saan bawat isa sa kanila ay may dalang baril. Maya-maya lang ay agad ng mga tauhan ni Kalbo pinalibutan si Finzon, subalit kahit na gayon ay nanatili namang walang kibo ang ating bida mula sa kanyang kinalalagyan. Sa kabilang banda matapos makitang napaligiran nila ang bida ay agad itong humagalpak sa pagtawa, sapagkat kumpiyansa ito ngayong magiging walang pinagkaiba na ang kanyang kalaban sa isang patay na karne. Samantala imbis na makaramdam ng kaba si Finzon subalit tila masaya pa ito sa kanyang nakikita kahit na siya ay nakapikit, sapagkat ikinapagtataka na niya kung saan ba ng mga ito nakukuha ang ganito karaming baril sa kanilang bansa. Kasunod nito ay iminulat na niya ang kanyang mata kasabay ng kanyang pagkumpas ng palad pataas, at walang pag-aalinlangan niyang hinamon ang mga kalalakihang paputukan siya. Nang marinig ni Kalbo ang panghahamon ni Finzon ay labis itong nayabangan, kaya naman ipinangalandakan niyang huwag itong maninisi sakali mang kung ito'y matuluyan ay mapunta sa mundong ilalim. Matapos lang itong magbitaw ng salita ay agad na rin niyang ikinumpas ang kanyang kamay patungo sa ating bida kasabay ng kanyang pag-uutos na simulan ang pagpapaputok. Kasunod nun sa utos ni Kalbo ay sabay-sabay na itinutok ng mga tauhan ang kanilang mga baril sa ating bida. Subalit sa mga sandali ring iyon bago pa nila ganap na tuluyang kalabitin ang gatilyo ay bigla namang may mga misteryosong imahe ang lumabas, kung saan sa kanilang pagpasok ay agad nilang tig-iisang inupakan ang mga kalaban. Kaya naman matapos nilang patumbahin ang grupo ni Kalbo sa isang iglap ay sabay-sabay naman silang humarap kay Finzon, at agad silang sama-samang lumuhod bilang pagbibigay respeto sabay hingi ng tawad dahil sa kanilang pagkahuli ng dating. Bukod doon ay malakas nila ring isinigaw na sila ang escort ng hari ng digmaan. Samantala dahil sa ipinakitang husay at galing ng escort ng ating bida, ay binigyan niya ng papuri ang lahat sapagkat 10 beses ang kanilang inunlad.
Sa sinabi ng ating bida ay nagpasalamat dito ang lahat kung saan tinawag pa nila ang Hari ng Digmaan bilang kanilang kamahalan. Sa kabilang banda dahil hindi pa tuluyang natatauhan si Kalbo kung ano ang kanyang narinig, sa una ay takang-taka pa ito sa sinasabi ng mga dumating na sundalo bilang kamahalan. Subalit hindi din naman naglaon ay naintindihan niya ang sinabi, kaya naman galit na galit niyang itinanong kung seryoso ba ang mga ito dahil hindi sila isang tanga. Samantala sa hindi inaasahang punto na iyon ay bigla namang may isang babae ang mabilis na dumating, kung saan paatake ito tungo kay Mr. Huang na walang kaalam-alam sa kanyang paligid. Ilang sandali pa ay walang pagdadalawang isip ng babae hinawakan ang liig ni Kalbo. Bukod doon ay hindi pa rito nakontento ang misteryosong babae at malakas niya itong ibinalibag sa sahig. Matapos pabagsakin ng babae si Kalbo ay naiinis naman niya itong ginalitan na masyado itong maingay. Kasunod nun ay lumapit naman siya sa ating bida at may paglalambing niya itong tinanong kung bakit biglaan ang ating bidang pumunta sa Ocean East, bukod dyan ay itinanong niya pa kung bakit hindi siya nito isinama. Sa tanong ng babae ay ipinaliwanag ni Finzon na mahaba-habang istorya, kaya naman inutusan na lang niya ang babae na linisin ang lugar dahil aalis na siya. Samantala nang marinig ng lahat ang utos ng ating bida, agad silang lumuhod at malakas ang mga itong tumugon na naiintindihan nila ito. Abangan sa susunod na kaganapan, kung saan habang naglalakad si Finzon ay nakita niya ang isang lalaking tila may ginagahasang babae. Kaya naman pupuntahan iyon ng ating bida at pagsasabihang doon nila iyon gawin sa kwarto huwag kung saan saan na maaari itong makita, subalit maglalakas loob namang subukang atakehin ng lalaki si Finzon dahilan upang turuan ito ng ating bida ng leksyon. Kaya naman kung nagustuhan mo ang ating recap ay huwag nang magdalawang isip pang pindutin ang like upang malaman natin ang iyong opinyon. At shoutout nga pala dyan sa ating mga solid supporters. Merry Christmas, sana masarap handa nyo.